Hindi kasi walang nagkakape doon. Wala naman mapag-parking doon. Tapos sobrang occupied na to. Eh, ayun naman yung ano. Oo, yan. Yan, iba yan. Nag-aagawan sila ng parking. Ninyo!
Oh.
Oh, niya biglang umatras siya ng
Di.
Akyat na, akyat na, diretso na. Saan kayo nakapag-park? Tara na.
Ang laki!
Oh, tara, akyat doon.
Ang ganda! Meron pang waterfall, oh!
Up na.
Fountain yan?
Tingnan mo, may
Fountain yan.
May fountain.
fountain.
Pero hindi ko pinagana.
Tara na.
Ay, si Yang Yang nakatayo, oh.
Nakababa na ba sila, Rose?
Saan?
Nakababa na sila, Rose?
Yes! Nakita ko eh. Nakita ko eh.
Bumaba na sila? Sila Ninang Belen?
Iba sila dyan.
Oh, tara na doon. Umakyat na sila? Sila, Rose?
Nakita ko.
Bumaba na.
Tara. Ganda dito ah. Oh.
Ah! Ah! Kuya!
Hindi ka na, hanapin natin sila. Here.
Anong meron dito sa baba?
Huwag ka dyan bumaba. Mamaya ka na mag-vlog.
Hindi ako nag-vlog. Hindi nga ako nagsasalita eh.
Asan sila?
Hindi ko
Wala sila.
Dito.
Sila?
Dito.
Sige, try mo umakyat kung nandyan sila.